Ang cladding house na ito ay isa sa mga nausong design ngayong taon, lalo na sa patibayan talaga ay hindi ito magpapahuli, at karamihan talaga sa ating mga kababayan dito sa Pinas ay ito yung pangarap na simpleng bahay na gawa sa cladding at concrete. Ito ang ating pag-uusapan ngayon at silipin kung gaano nga ba kaganda itong bahay at yung pinaka-exact na gastos nila dito. Kabilang ito sa mga top design house na marami ang nagpapagawa ng ganitong klaseng bahay, na gawa sa cladding at may pinagsamang concrete. Dahil nga isa sa pinakamatibay at napakatipid pa ito. At yung isa pinakagandahan sa ganito ay yung kulay ng cladding kahit hindi fully furnished, ang bahay maganda pa rin ito tignan. So ayun nga, ang owner nga pala ng bahay na ito ay si Ma'am Yen Rezaga. Pangarap niya noon na magkaroon ng sariling bahay at ngayon ay natupad na, at ito na nga yung nagustuhan na design niya na gawa sa cladding half concrete. At ito rin yung kadalasan na bahay sa kanilang lugar simula ng maglindol. So bali yung pinakamateryalis sa bahay na ito ay rib type color roof, steel trusses, cladding, hollow blocks, cement at marine plywood. Bali ang kinuha lang niya na workers dito ay dalawa lang, isang skilled at isang labor. Bali pasahod niya dito sa skilled per day ay 600 pesos. Dito naman sa helper or labor ang pasahod naman niya per day ay 350 pesos. So bali sa cladding na ginamit nila, nabili nila ito sa kanilang lugar ng 260 per meter. Ayan na nga po, ito na nga yung loob, makikita naman natin ang ganda ng loob tignan at napakalinis. Marine plywood nga pala ginamit nila dito sa loob sa pag-double wall at sa pag-ceiling. Sa sahig naman nila dito naka-tiles na sa sala, kusina at sa kwarto may tiles na rin yung CR nila dito. At yung sa mga window naman nilang ginamit guys, bali sliding window, at yung sa pinakalikod ng bahay nila, bali aluminum glass sliding door ang ginamit naman nila dito. So balik muna tayo sa ceiling, yung sa pinaka living room, bali naka-cove light ito at naka-LED strip light for ceiling. Ganito kaganda ang sa itaas nito guys. Provision sa bahay na ito may dalawang bedroom, living room, kitchen area, dining area at toilet and bathroom. So ito na nga po yung nagastos nila dito, almost 400K pesos or 400,000 pesos kasama na dito yung materials and labor at sa pag-install sa mga kuryente dito sa bahay nila. Ayan nga na po, sobrang sulit yung nagastos nila at nakatipid pa sila at nakamura. So dito lang po, kung na-inspired ka sa bahay nila, ay huwag mong kalimutan e-like itong video. Maraming salamat, subscribe.